Ah, dito ka.
Sir!
Ikaw ang enforce dito ang paradakop sa lang.
Oo. Oo. Ako nga nito kaon. Okay.
Dala dito.
Oh, usa pa, one, two, three.
Dili pa. Pasensya na, pamasahe nyo, amo lang kanina.
Ha? Dili pa yan adult.
Kuha na lang kay pamasahe nyo. Oh, ano na? Ginuram ko lang kanina.
Ay! Ano na?
Ginawa pamasahe kay wala man kami mahatag.
Magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat at shoutout sa forty-four thousand six hundred subscriber natin. So bali mga idol, kung nakita nyo, andito tayo ngayon sa city. So ngayong araw nakatakdang i-turn over natin si Lawiswis sa D E N R. So ayan mga idol, oh. Uh, ayan, D E N R na yan. Hindi lang makita yung pangalan ng D E N R, oh. Sa D E N R yan mga idol. Uh, kuwan lang. So andito rin si Lawiswis mga idol. So turn over natin. Ayan. So bali dito lang namin nilagay sa karton mga idol. So yun. Pupunta tayo ngayon sa D E N R. An? An? Yan. Yeah. Sigurado ka na eh. Ito na mga idol. So ayan mga idol, dala na natin yung kuan. Ayan. Ayan mga idol, oh, D E N R. So pangalawang punta na <laughs> natin to dito. Dati <laughs> muntik na tayong muntik na tayong kasuhan ng D E N R. So ngayon i-turn over na natin to. Ay, ganda.
Turnover ka ma?
Ampo.
Ano finish ni turnover?
Mm, lawin ban ay ng banog. Ay sir.
Ay, adi. Adi na nato, laki vlogger na pinakamagaling kanina.
Ay si sir. <laughs>
Pasok, ang hang.
Ayan.
Hindi na namin ni makulong.
<laughs>
Parehas ka ka mo laki, nagbaragat sa mga taga Milagros, oh.
Tayo na, taga Milagros mo.
Ini siya sadto, ipatawag namo kay sige mga ng taga Milagros.
Oo. Ayan si sir. Oh.
Nagsabat na si April. Pa-turnover naton para at least may kuha naman si Mister Copino Hunt.
Hmm.
Oh, ikuha niya, suportahan niya niya Copino Hunt kasi dili nagkuha na siya, nagabulig niya na sa amon.
Maayo.
Ma'am, okay ka na?
Ay, hindi na lang ko siguro sir Lausan.
Okay na sa Okay na.
Tamagan ng trapo.
Nano kaya po ina na?
Chainsaw, dapat man <laughs> chainsaw. So yun mga idol, oh, yung kanyan. Chainsaw na pagpuputol ng mga kahoy. Yan. Nahuli. <laughs> Kaya ate, kaya ate no.
Ay, finish madam. Ah, pero dito, pero kumbaga sa... Oo.
Kita na.
Ah, yun. Sa diin ini? Six, nine,
Wara.
Ano nang nasunod na?
six, nine, ah, dili.
Pero pa gali sini ma'am sa application for
Hindi ako ng blanco mo.
Amo gahapon sir?
COPINO hunt.
Ampo.
Sam?
Ah?
Oh, tapos na ito.
Oo.
Oo, i-try lagi ako na sir.
Boss, wala ko na si Sam.
Ini to kay Kwan, Mario.
Si Sir Jojo, ang amon chief kalat.
Ah, di naman na sa
Amin ni si COPINO hunt. Alberto Copino, taga Hamurawong ka no?
Sumil.
Ah, Sumil. Amin ni
So, ah, Sumil Milagros.
three seven seven.
buksan mo ang COPINO hunt. Amin na, basi ko na naman siyang tinira na wildlife. <laughs> Di buksan mo. COPINO hunt. Di, nagpirma na siya dito, kaya usa na lang ang niya buhay. <laughs> Yan na, kaupod na siya, siyempre.
Oo, oh, kuha na siya.
Ha?
Ah,
Ha? Di, may training kami sa W I O, magpagkuhan kasi mga
oh, pa,
Pero
enthusiast din, kaya para pwede namon i-train.
sa
Masabi na sir.
Uh, Wildlife
Oh.
ah, di na di na kailangan.
Enforcement Officer.
ah, para ma
Volunteerism, volunteerism yan, pero pwede ka magdakop.
Hmm.
Pwede ka ba, ginan, halimbawa, ipa-turn over sa imo, pwede ka. Kumbaga, authorized ka na gayon.
Sige sir.
Diba?
Sir, may na sir.
Ah, uh, dili naga nagatawagan man kami sana.
de, ino-notify ka na lang. I-notify na lang.
Ah, uh, i-notify ka namon pag iguan training kasi nga kailangan din namon sin mga parehas nyo.
Hmm, sir, sige sir.
Ah, uh, usually mga taga-munisipyo, pero ikaw kailangan ka rin namon kasi ada ka gayon.
O nasa
Kumbaga, ikaw na gayon na nasa front line.
Okay, minsan sir, may nag-turnover sir.
Pag may nagde, pag nag-turnover yun, maganda kasi aram mo na, tapos maaram ka na sa handling. Maaram, mas maaram ka pa sa amon. Pero ano iti-train nyo, basi ikaw pa mag-train, lugod. <laughs> Dili, joke lang. Pero ah, uh, usad ka na i-recommenda namo na mag-train sa ng Wildlife Enforcement Officer. Sa buong Masbate ka na sana. Kasi nga, pwede ka magdakop, pwede ka mag, pwede ka magdara pa ka dididi, otorisado ka. So may makikita mo man dito kung ano ni mo magiging role.
yung pa, January twenty two thousand twenty-four.
Pero wala nang sweldo ha.
Oo.
Volunteerism na.
Ano sa ito, sir?
Hindi, kanina doon sa
Hay na nato na ula.
Ay, nakuha na, sir.
kasi ko kuan.
Okay na.
Malaki.
Pwede Sir, mag-renew sa P C A.
Ay, hindi. Hay man man man
Ah, kung dili mag-renew sa P C A, sir.
ha? Dili man pwede dito basi makuha din na dito.
Kasi tinawato ng P C A kung wala ano eh.
Hindi na ginakuha ni Pipino.
Kasi hindi yung executive order lang.
Oh, madali na, sir.
Hay na lang natin.
Ay,
Ano manok base ba manok man.
Kabog.
Gamit.
Di mo pa
Okay.
Dili ba pwede nato nilipat? Hay man naton ko pakadto.
Mas lalo sa di makita dito.
Dili at isang pagbalyo.
Oh, picture ani. Dali lang, sir.
Pagbalyo kasi naman makita karton.
May igwa yata yan.
Picture ani kay makadali lang.
May igwa yata. Hindi na itutulungan.
Kuha na na, kuha na, ba, ba, kuha kanto na.
Pinangtulungan dapat na.
Babang lipat.
For operation, ah, hindi ko alam kung
Pansamantala.
Pero eh, background tayo ito sa picture.
lagi sa naman baka
Hanap man niya.
Kaso, kaso niya ako ano, sa nakadakop pinagin patutda ng
Oh.
ay
Wah, padako pagalini.
Dili, di, dili ka lang nakita.
di man na
Banug na may kutsara.
di man
Sige na, picture na ko.
Kada, kada, kada. Ay, si Papa Jack, papakadaw si Papa Joe.
Kung ini Serpent Eagle.
Sige, tag mo ah.
Ne?
Oo.
Ano?
Dili na ba no?
O, ikaw na mag-ano.
Ha?
Sir Parks ko ni Serpent Eagle ini itong
Oo.
Ano picture niyo? Ito ba ito?
kapangalan to, di ba?
Kuwan pa yan.
Falcon?
Dili yan.
Dili puti, ah, dili.
Pisok pa.
Dili puti.
Dili yan. Kawawa yan.
Ay, puti, ano, puti.
Ah, bano.
Banong yan pa na, marami ni kay.
Pusiw.
Ikay.
Sige na ka muna, Papa Jack, mag-amin, oh. Turn over ko niya, dili ka.
Daga puso yun.
Yan.
Sir, sir! Sir, pakita din yun. Oh, nano man ini na President San Rio mo kay.
Anay pa. Anay pa pangit, dili, dili, ang background, dili.
Dili, dili.
Di aircon ang mga naka, ano, dili ka mo. Yan, dili. Kana, dili ka kung ano, kaya naka-uniform ka.
Ay, dito na dako na kulungan.
Yung maganda, maganda.
Oh.
Magdala ka mo background ka, mag-change pagtago na niya.
Adto na, mura ko live eh.
Dito ka, hindi takin kay sir kay.
Yan.
Oo, oo.
O, dili, yan. O, dili ka, sir.
Dili sus.
Kay ikaw ang enforcement dito ka.
Halika, ako na didi.
Sir.
Dito ka. Ikaw ang enforcement, ikaw ang paradakop sa na.
Oo.
Wala ko nga nito kaon.
Okay, one, two.
Iyak, iyak, Sir Palks.
Sad pa, sad pa.
COPINO hunt.
One, two, three.
Yes.
Iyak.
Sad pa. One, two, three. Okay.
Thank you. Okay na butang na lang dito.
Kuwan yan.
Oh, usa pa, one, two, three.
Ah, si sir naman na.
Dili pa talaga adult yan.
Pasensya na, pamasahe nyo, amula ka din na.
Ha?
Dili pa yan adult.
Kuha na lang kayo pamasahe nyo.
Salamat, sir.
Oh, ano na? Ginuram ko lang ganun na.
Ay, na, na, ano ko?
Ginawa pamasahe kayo, wala man kami mahatag.
Aw.
Sir, salamat na sir.
Eh, dili na dili.
Thank you ha, pasensya na sana.
Di, dili kasi pa yan. Kawawa yan.
Ha?
Bata pa.
Bata piso pa.
Gurang na na, kailan kayo idiota yung kaon. Ang kailan ginagawa sana. Butang mo dito.
So, mga idol. Sige, sir. Kato, sir.
Salamat.
<laughs> Sir, Sir Falcon, no?
Pa-shout out naman kami. Senro Mobo, pa-shout out.
Oh, sir.
Shout out sa mga taga ano
Shout out na tayo.
Pa-shout out. Nagkanto ka lang kang Gallego ah.
Oo.
Kita ko ito.
Uy, kilala.
Ang Gallego.
Kapatid ito ni Ate, ano, Ate Arlene.
Ha?
Kapatid ni Ate Arlie si Galigo Mix Vlog.
Sige sir.
Kadi na gang.
Sir, thank you sir.
Opo.
Kadto na kami.
Kadi na gang. Gaman sanay sa aircon.
<laughs> Sige, sige.
Thank you po.
Din mo siya bas. Din may ano.
Relax.
So ayun mga idol. So papunta na kami ng city din. Makakain muna kami kasi medyo magutom pa. O binigyan din kami ni Sir Falco ng five hundred pesos para pangkain din namin dito. So alam niya kasi mga idol na napakalayo din. Mula doon sa amin papunta ditong city, napakalayo. Kaya so thank you kay Sir Falcon. So shoutout na lang sa iyo sir at shoutout sa sa D N R Masbate. So thank you.